Oh, ganda oh. Hello, colorful mga boss. Napaka-solid. Off natin. Oh, grabe, solid mga boss. <laughs> Grabe yung animation. Hey, what's up mga boss, magandang araw sa lahat. Since maraming nagre-request na i-review ko daw to ulit. Ayan, Suzuki Hustler. Hybrid to. Meron ding hindi hybrid pero konti lang naman yung pagkakaiba mga boss. Ayan, alam naman natin na kapag Suzuki, alternator lang yung naka-hybrid. Ayan, sa pormahan, napakaganda. Para siyang, kumbaga may kahawig mga boss, malalaking mga sasakyan. So yung iba kasi, hindi na ibabalik yung RBS niya, yung radar braking system. Dahil yan dito mga boss, sa sensor na to. Kasi kapag tinanggal tong windshield, nawawala sa alignment kasi ina-align yan eh. So kailangan niya i-align ulit, gamitin yung scanner, punta kayo sa ADAS o yung sa safety support niya. So tignan natin yung loob. So ayan mga boss, tingnan natin yung year model nito. Ayan, so hindi makita dito. So dito tayo. Ayan, spacious mga boss for sure. Ayan, hindi yan favor favor. So hindi natin makita yung ano, sa tire na lang. Tignan natin sa tire kasi first pa naman to, first tire 2021 model. Ayan, so first tire pa naman to. Kasi medyo ano na yung seatbelt. So tingnan nyo dito mga boss, may parking alarm, automatic idle off, auto brake or RBS, radar braking support, at meron din siyang cruise control at syempre lane keeper, so nag-a-alarm yan kapag wala ka na sa linya. So ayan, may trip dito, may ano, info dun yan sa dashboard. Ayan, so naka push button. Ayan, napakaganda ng steering wheel, may controls na rin dito. Ayan, dun sa ano yan, audio kapag tumatawag ka, and then sa stereo. So on natin. So ayan mga boss, ang daming umiilaw na pera. Ayan, makikita ninyo, nasa 22,000 pa lang. Oh, ganda oh. Hello, colorful mga boss. Napaka-solid. Off natin. Oh, grabe, solid mga boss. <laughs> Grabe yung animation. Yung tinakbo nito. Ayan, so naka 5 inch. Pwede yung i-upgrade. May mga ano dito sa aircon, controls niya. Ayan. So pwede rin maka-auto yung aircon mo. So ang ganda ng dashboard oh, di ba? May mga ano siya dito. Kumbaga karakter na same din sa kanyang headlight. Then dito napaka-spacious talaga mga boss. Ayan, so recommended ko talaga to. Kung ikukumpara ko sa mga minivan, almost the same lang naman pero medyo mas komportable ito mga boss sakyan. Ayan, tingnan ninyo.
So 5'7" yung height ko.
So kung makikita nyo mga boss, kahit na 6-footer pa yung driver dito is kayang-kaya pa. Dahil mataas naman yung kanyang roof at syempre comfortable yung driving position, pwede mo namang iusog yung upuan kung gusto mong mas maliwalas pa yung pagdadrive mo.
Dito naman sa likuran mga boss.
Dito sa likuran naman medyo spacious din siya. Siguro kahit na 5'10 ka ay kayang-kaya pa dito. At syempre kahit na tatlong tao dito sa likuran ay pwedeng pwede.
So dito naman tayo sa likurang part. Ayan, hybrid siya. Hustler. Diba? Napaka-solid mga boss yung pirmahan niya. Ayan, may mga sensor. Siyempre, ito yung sa parking. Atras ka, may sensor. Ayan. Kita niyo? So may konting space lang dito. So makakapaglagay ka na naman ng mga groceries dito, konti-konti lang. Ayan. So dito sa Japan, yung mga bago dito almost wala na talagang mga spare tire mga boss. Ayan, makikita ninyo. Diba? Pero may mga jack yan at mga ano, pang ano ng pang sealant ng gulong. Ayan, meron dyan sa ilalim. Ayan, so yung gulong niya, steel rim. Pwede ito yung palitan nyo na lang ng mags R15. Ayan, 15 inches. So napaka-solid. Tingnan natin yung engine bay. At under the hood mga boss, ito yung makikita natin. Ayan, so ang makina pala nito is RO6D. So kapag hybrid kasi mga boss, D. Pero kapag hindi hybrid, RO6A mga boss. Ayan, so Suzuki Motor Corporation. Ayan, makikita nyo, battery, andito yung kanyang ECU. Ayan, ito yung kanyang ano tawag natin dito, charcoal canister, throttle body, purge valve. Then ito yung kanyang MAF sensor, MAF. At bukod sa MAF sensor, MAF mga boss, meron din itong MAP sensor or MAP. Ayan mga boss, yan yun. At dito mga boss, makikita natin may ano na to. Ayan, EGR. Ayan. Exhaust gas recirculation. At yun, may ano na rin, heat exchanger. Ito yung maganda mga boss, naka heat exchanger na yung kanyang EGR. Ibig sabihin, mas cooler yung air na pumapasok sa ating intake system. Siyempre, naka dual VVTi, VVT lang pala. Ayan. So makikita natin mga boss, napaka-goods at napakatipid din ito dahil hybrid, almost the same lang ito sa Wagon R na hybrid. Pinaka top talaga or pinaka maximum na pinakatipid niya is umaabot ng 40 kilometers per liter. Diba? Napakatipid mga boss. Siyempre yung hybrid system nito, itong kanyang ano lang, alternator, non-turbo, naturally aspirated engine. Siyempre naka CVT automatic transmission ito mga boss. Ayan. Bunutin natin to. Ayan, makikita niyo mga boss, CVTF. So, ibig sabihin, CVT fluid. Taas na natin yung unit.
At ito yung kanyang braking system niya sa likod mga boss. Ayan, naka-pivot type yung adjuster niya. At ito mga boss, ito yung napakaganda talaga ng mga wheel cylinder ngayon. <laughs> Napakatibay nito mga boss for sure. Kapag ganito na yung mga wheel cylinder niyo, napakatibay talaga mga boss. Wala akong masabi. Kapag nasiraan kayo ng bearing nito mga boss, ayan, assembly na to. Kasama na yung sensor. Siyempre mahal. Pero may paraan pa rin dito mga boss para yung bearing lang yung papalitan kung may available na parts. Pero kapag wala talaga, papalitan mo talaga to ng assembly mga boss, kasama itong flange. Yan, solid. Doon man tayo sa harapan. At ito yung harapan niya mga boss. Same lang ng brake ng DE17. Kikita ninyo. Ayan, so wala silang masyadong binago dito sa mga brakes nila. Ayan. So goods na goods. Ayan, may stabilizer link para stable yung ating rides, mga kurbada. Front wheel drive. So ito yung pangilalim niya mga boss, makikita nyo. Ito yung mahirap na ikabit na belt. So paalala, mahirap talaga at marami akong tutorials dyan. At mag-ingat din kayo sa paglusong sa mga maraming damo mga boss, baka madali ito. Napakanipis lang ng ano nito, crankshaft sensor. Ayan, so magpalit talaga kayo ng belt kasi madadali talaga to kapag naputol yung belt ninyo. Putol din to, napakanipis lang. Napaka-goods mga boss. Kita ninyo, ayan, napaka-solid. Ayan, CVT transmission. Good, good na good mga boss. Kikita nyo ito, ayan kanyang starter. Yan yung kanyang alternator na <laughs> yun lang yung hybrid mga boss <laughs> sa unit na to. Ayan, so kaya mapupuruhan yung ating mga starter kapag naka-on yung ating auto idle stop. May starter talaga siya, hindi tulad ng mga tunay talaga na hybrid na 100% is integrated na siya. Kumbaga yung motor generator mismo ang nagpapaandar din ng makina, hindi yung starter. Ayan. So dito mga boss, makikita natin exhaust, napakaganda. At siyempre naka-plastic tank. Bakit yung mga sasakyan ngayon is naka-plastic tank na yung ginagamit mga boss? Dahil sa kadahilanan na ito ay magaan, yung sa cost naman sa paggawa nito is medyo lesser, mas madali siyang gawin. At the same time mga boss, hindi to masyadong na-accumulate ng moisture unlike sa yung metal. Ayan. So coil spring, then shock absorber, goods na goods mga boss para sa akin, 100% recommended. Kaya kung gusto nyo ang unit na to, ayan, magpa-reserve na kayo.
Ito sa kanyang left side mga boss, ito yung sinasabi ng iba. <laughs> Hindi daw natin alam yung <laughs> ano yung battery na to. Ito po yung sa semi-hybrid mga boss. Ayan, lithium ion battery. So, makikita nyo dito sa upuan ng left side. Kasi sa Pilipinas nililipat na to. Nandito na yung driver side. <laughs> Ayan mga boss. So yan po yung nagpapagana doon sa alternator para gumaan yung ikot noon at hindi mahirapan yung makina. Yun.
Yeah. Thanks for watching. God bless a lot. See you at the next video.